Attorney Alon, umamin na ang hold-upper na pag-utusan daw siya.
Talaga, ha? Kung ganon, para niya na rin inamin na may kinalaman nga siya dun sa holdapan.
Wala pong alam sa nangyari hold up, sir. Maniwala kayo. Wala pong alam dyan, sir.
Ano? Eh, kakasabi mo lang kanina na may nag-utos sa'yo.
Nakikipaglokohan ka ba sa amin?
Kasi yun, balak niyo po bugbugin tsaka dalhin niyo kanina. Kaya inamin ko na may nag-utos sa akin.
Totoo ba ang sinasabi mo?
Opo, nagsasabi po ko na to. Wala po talaga ako sa hold up ng oras na yan. Sa totoo nga po, kasama ko po yung shota ako nun eh. Nag-aano pa nga kami nun, di ba? Di ba? Love, kasama tayo nun, di ba? Nag-aano pa nga tayo nun?
Opo, totoo po yung sinasabi niya. Magkasama po kami ng mga panahong yun. Ito nga po, oh, ito yung, ito po yung pruweba.
Oh. O, di ba? Napaka-imposible na kasama ko sa hold up na yan. Kung tutusin ako pa nga naloko dito eh.
May alam akong paraan para mapatunayan ko na sasabi nga ng totoong lalaki niya.
Eh, eh, namukhaan ko siya eh, nung bumagsak siya malapit sa akin. Kaya sigurado ako, Attorney Alon, nakita mo din siya eh. Eh, di ba siya yon?
Ayun naman pala, Attorney Alon. Kung nakikilala mo siya, ba't di mo na sabihin so we can press charges?
Hindi pa ako nakikita yung tao na yan sa buong buhay ko eh. Hindi ko nakikita yan. Siya na.
Tumahimik ka! Hintayin mo magsalita si Attorney Alon!
Okay lang ho talaga ako, attorney. Hayaan niyo po, kayo po unang lalapitan ko pag kailangan ko po ng tulong.
Good. And I hope that you keep that promise, okay? Sabrina, don't let anyone take advantage of you. At palagi mo itong tatandaan that there are laws to protect you. And you have people like us that are willing to fight for your rights.
Kapag sinasaktan o inaabuso na kayo ng mga partner nyo, huwag kayong tatahimik lang. Those kinds of abuses should never be ignored. Abay, magsumbong na agad kayo sa kinauukulan. Para boom, yari siya.
Attorney Alon, may problema ba?
Bakit hindi po kayo makasagot?
Ano gagawin niyo sa akin? Upa niyo ba ako? Ha?
Ano na kaya nangyayari dun sa loob? My God! Baka kumakanta na yan si Millard. Kahit kailan talaga yung mga tauhan mo, palpak, Vivian!
Grabe ka naman, ma'am. Ang tagal mo na napakinabangan, ganyan pa rin ang hirit mo. Nakausap ko na yun. Hindi manglalaglag yun.
Nako, he better not dahil ayoko madamay.
Tsaka nakita mo naman kanina, ma'am, dumating na si Attorney Alon, eh di ba hari ng palusot yun? Sa korte nga, napapaikot niya yung mga tao, dyan pa kaya.
Ano, Attorney Alon, anong balak mo, sasaktan mo siya?
Hurt him. Come on now, Attorney Matias. That's so barbaric. After all, I'm a lawyer, not an action star. Nakalimutan niyo na bang lahat ng statement ko sa mga pulis? Na yung hold-upper, may distinctive mark. A tattoo on his wrist. Na natatandaan ko lang may parang marka siya sa wrist, parang tattoo. Ano man, siguro pag, pag makita ko, baka maalala ko. So let's check. May nakikita ba tayong mark o tattoo sa wrist ng lalaking to?
What exactly are you saying, attorney?
Well, Mister Engano, since we don't see any tattoos on his wrists, what I'm saying is that you've all got the wrong guy. I mean, sure, maaaring hawig niya yung nasa sketch, but come on, sketches are hardly photographic evidence now, are they? So malinaw sa akin na hindi siya ang hold-upper.